Uy mga tol, punta tayong court. Bawal lang naglalaro. Oh, si JHEX oh. Tara, tambay tayo. Oo nga pala pre, pasensya ka na sa mga sinabi ni JHEX kahapon na. Baka sira lang talaga araw niya.
Oh, bakit ako naman ang nakita nyo? Eh, totoo naman yung mga sinabi ko kahapon ah. May mali ba doon?
Hindi naman sa ganun, JHEX. Hindi ba magkakaibigan naman tayo? Kung may mali, dapat itatama natin.
Ah, ganun. Eh di parang sinasabi nyo nga na mali ako. Mali ba na sabihin ko talaga yung totoong opinion ko? Eh, pangit naman talaga yung motor ni Amboy eh. Kayo lang naman yung gandang-ganda dun eh.
Oo nga, JHEX. Sabihin na natin pangit ang motor ni Amboy. Pero dapat, hindi mo siya nilalait ng ganyan. Magkakaibigan tayo dito. Tropa mo rin siya.
Tama si Brian, JHEX. Magkakaibigan tayo dito. Hindi tayo magkakalaban. Simula ng bata pa lang tayo, magkakasama na tayong apat.
O siya, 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 siya. Tama na yung mga pre. Tara, maglaro na lang tayo ng basketball.
Oo nga, tara.
Oo nga, JHEX. Maglaro na lang tayo basketball.
Ano mga pre? Nakita nyo yung galing ko sa basketball ano? Sabi ko sa inyo eh, ako palaging yayayain nyo para palagi tayong panalo sa laro.
Alam mo pre, napakahangin mo pa nga. <laughs> Di naman ikaw yung nagpanalo. Ay no, si Amboy, siya yung marami nagawa, siya yung nagpanalo.
Wala kayo. Isipin nyo yung gusto nyo isipin.
O Amboy, andyan ka lang pala. Pasensya na kung ngayon lang kami dumating ah. Nagutom kasi kami ni Allen yung naglaro tayo ng basketball kanina.
Okay lang, tol. Kararating ko lang din eh. Umuwi rin ako, nagutom rin ako kanina eh.
Alis ka ba? Kasi dala mo yung motor mo eh. Akala ko ba tatambay tayo rito?
Oo nga pre, mukhang alis ka yata eh. Usapan natin, tatambay tayo dito.
Ay, hindi pre. Nilabas ko lang yung motor ko. Kasi maglilinis rin ako eh.
Oy mga tol! Bagong bili motor ko nga pala. May motor na rin ako.
<laughs> JHEX, ayun na ba yung motor mo? Pumapalakad ka kay Amboy, kala mo ang ganda ng motor mo ah.
Oo nga, JHEX. Kung makapanglait ka sa motor ni Amboy kagabi, akala mo naman napakaganda ng motor mo.
Baka kayong dalawang mas mayabang. Kung makapagsalita kayo, akala nyo naman may motor kayo. Eh hindi nyo nga kayang dalawa bumili ng motor eh. At least ako, nakabili ako ng sarili ko.
Di naman ganun pinupunto namin, JHEX. Ang sinasabi lang namin, kung mapanlait ka sa motor ni Amboy, kala mo ang ganda ng motor mo.
Ano ba kayo mga tol? Gaway-away nyo naman kayo. Kanina lang ayos na tayo.
Kuya, kuya, sabi ni Papa, ibalik mo rin daw yan agad hiniram mo motor pagkatapos mong gamitin.
<laughs> Ano ba yan, JHEX? Kung makapagyabang ka sa amin na binili mo yung motor, eh hiniram mo lang pala yan. Ibalik mo na yan sa may-ari, baka gamitin pa yan eh.
Yayabang nyo!
Ibalik mo na yan! Hiram lang pala yan eh. <laughs> Mga tol, grabe si JHEX no. Kumapagyabang sa motor, di naman pala sa kanya.
Ako, hayaan nyo na yung mga tol.
Insan, insan, may good news nga pala ako sa'yo.
Uy.
Yung papa mo galing abroad, umuwi na. Andiyan na siya sa bahay niyo ngayon.
Ha? Talaga? Nakauwi na si Papa? Akala ko ba next month pa uwi niya? Si Papa talaga oh. Sinusurprise talaga ako. Ano mga tol? Tara, samahan niyo ako. Nakauwi na raw Papa ko. Tara pinsan, sama ka.
Mga tol, excited na ako makita si Papa. Kasi mahigit limang taon na rin siyang hindi umuwi rito sa Pilipinas. Miss na miss ko na siya.
Oo nga tol, kahit ako, tagal ko na din nakikita si Tito. Panigurado, madami siyang pasalubong sa'yo.
O paano mga tol? Tara, bilisan na natin.
Tara! Tara.
Tara mga tol, pasok kayo.
Sige tol, salamat.
Pasok kayo mga tol. Tara tol, maupo kayo. Ito nga si Papa.
Oh, Amboy anak, andyan ka na pala.
Pa, ginulat mo naman ako eh. Kala ko ba next month pa uwi?
Surprise nga anak eh. May surprise bang sinasabi?
Pa, miss na miss na kita. Matagal na rin kita hindi nakikita eh.
Sakto anak, nandiyan pala mga kaibigan mo. Sino nga palang pangalan nitong mga to? Tagal na kasi akong dinauwi dito eh. Mga bata pa kasi sila eh. Nung umalis ako papuntang abroad. Sino nga palang pangalan nito?
Ah, Papa, ito nga pala si si Allen, tapos ito naman si Brian, tapos ito naman po si R R.
Hmm, lalaki na nila. Total, tunay naman kayong kaibigan ng anak ko. Kailangan nyo na sigurong malaman ng totoo.
Ha? Tito, ano po yung totoo? Ano po yung ibig niyo sabihin?
Oo nga po, Tito. Ano po yung totoong sinasabi niyo?
Ganito kasi yan mga anak. Nagtataka kayo kung bakit bigla ng pag-uwi ko dito sa Pilipinas. Dahil may sasabihin akong importante tungkol dito sa anak ko si Amboy.
Ah, Papa, huwag mo na kaya sabihin sa kanila. Okay lang naman ako eh.
Hindi pwede anak. Kailangan din nilang malaman ng katotohanan. Mga anak, ang totoo kasi niyan, itong anak ko si Amboy, may stage four cancer. Kaya kung napapansin nyo, lahat ng gusto niya at luho niya, binibigay ko. Kahit mahirapan ako sa ibang bansa. Mga anak, isa lang pakiusap ko sa inyo. Kung maaari ba, pasayain niyo siya sa huling sandali ng buhay niya. At kung may sama man kayo ng loob o galit sa kanya, patawarin niyo na siya dahil may taning na ang buhay niya.
Tito, tila ang hirap po ata tanggapin ang sinasabi niyo. Amboy, di ba kaibigan mo kami? Bakit di mo man lang sinabi na may sakit ka?
Ah, mga tol, ayoko kasing isipin na may sakit ako. At saka ayoko na rin kayo mag-alala. Gusto ko lang naman kayo makasama eh. Hanggang sa huling sandali ng buhay ko.
Ikaw talaga, tol. JHEX, nagpunta kami dito dahil may importante kami sasabihin sa'yo.
O ano na naman yun? Yayabangan nyo na naman ako.
Hindi, JHEX. Makinig ka muna sa amin. Hindi kami nagpunta dito para makipag-away.
O sige mga pre, ano ba yung gusto nyong sabihin?
JHEX, alam namin na inggit ka kay Amboy. Pero baka pag nalaman mo yung totoo, mag-iba yung tingin mo sa kanya. Pare, sinabi sa amin ng tatay ni Amboy na may stage four cancer na siya. Kaya ibinibigay sa kanya lahat ng luho niya.
Ah, ganun ba? Alam nyo na pala.
Pagpasensyaan niyo na ako mga tol, ha? Doon sa mga inaasal kong mali sa inyo. At saka kung bakit palagi akong galit kay Amboy. Oo, tama ka tol. Naiinggit nga ako sa kanya. Kasi lahat ng meron siya, hindi ko kayang bilhin. Pero hindi ko alam na may sakit na pala siya. Kaya pala binibigay sa kanya ng tatay niya lahat ng luho niya. Mga tol, sana mapatawad niyo ako sa mga inasal ko sa inyo kanina. Lalong-lalo ka na, Amboy. Sana mapatawad mo ako sa mga inasal ko sa iyo. Patawarin mo rin sana ako kung nainggit ako sa iyo, tol. Matatanggap niyo pa ba ako bilang kaibigan niyo?
Kahit kailan, hindi ako nagtanim ng galit sa'yo. Mahal na mahal ko kayo lahat ng kaibigan ko.
Pasensya na talaga, tol.